Yes, good afternoon mga kadakers. Good afternoon. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Sa wakas mga kadakers, umulan naman ng kunti. So, ang ating mga alagang itik ay medyo natuwa na po sila dahil may tubig na silang maiinom doon sa area mga kadakers.
Mga kadakers, medyo nalaos po tayo sa ulan. So naabutan tayo sa daan. Ito na po yung ating mga alagang itik. Ipapasok na po natin sila dahil dumating na po sila. Mga kadakers, bali apat na ulit na po tayong bumagsak nang dahil sa wala talagang tubig mga kadakers. Bumagsak po ang kanilang mga itlog. Eh sa ngayon, natirahan na lang tayo ng 7 piraso. Muntik na po tayong nasiro mga kadakers nang dahil sa matagal talaga ang ulan. Sana mapaluapan pa ito muli ng pag-ulan kasi mga higit 2 linggo na walang ulan. Medyo bumagsak po ang production ng ating mga alagang itik. So kung inyong makikita mga kadakers, tuyong-tuyo talaga ang mga dayami. Walang tubig. So ito talaga ang napakahirap sa mga mag-iitik. Mga kadakers, isang buwan na po tayo dito. At hindi pa po tayo nakapag-ipon ng malaking halaga. Kasi malaki din ang ginagastos natin doon sa feeds at saka gasolina. So ang kinalabasan, umabot na ako dito ng isang buwan. Wala pa tayong pera na malaki na hinahawakan sa ngayon.
At napakamahal ang mga bilihin dito at yung pamasahe sa sasakyan, napakamahal. So kung konti lang ang itlog ng mga alaga natin, so malulugi tayo talaga. Sa ilang taon ko na pag-alaga ng itik, ngayon lang po ito nangyari sa akin na medyo hindi tayo masyado kumikita. Hindi kagaya doon sa Davao area pa tayo na mura lang ang mga pamasahe doon at saka mga bilihin. So mga kadakers, matagal pa po silang papasok kasi hinihintay pa nila yung ating kuman na papasukin sila sa loob ng kanilang kulungan. Kasi yung iba ay dumadating pa at hinihintay nila yung kanilang mga kasamahan. So sa mga nais mag-alaga ng itik, subukan nyo lang mag-alaga ng itik. Hindi naman sa lahat ng panahon ay tag-init. So kung hindi tayo kikita sa isang buwan, sa susunod na buwan ay iba naman yun. So ganito talaga ang pag-alaga ng itik. Kung minsan ma-failure tayo sa isang buwan, pero madali lang tayo makabawi dahil nandyan naman ang ating kapital. Shout out pala dyan sa mga OFW at sa mga viewers po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman po at paki-share nyo po ang video natin. Sa mga subscribers ko po, at thank you very much sa inyong lahat. Ito po'y utang na loob ko sa inyo. So ako'y magpapasalamat sa lahat ng mga subscribers ko dito. So yung ating mga siho noon mga kadakers, yan na sila, malalaki na. So napakagandang tingnan na yung mga alagang itik natin. Dagdagan naman natin yan mga kadakers para dumami sila. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. Thank you for watching. See you next vlog.